Binabantayan namin ng mabuti because we don't want her to be impeached. She does not deserve to be impeached. We will make sure that uh, this is uh, something that we will pay very close attention to.
Ang problema baka mamaya kay Marcos may bumubulong eh na, "Boss, ingat ka dyan. Duterte yan. Masyado magagaling ang mga yan, tsaka malalakas yung mga yan, malakas yung tao ang nasa likod ng mga yan. Tayo robot eh. So yung mga yan, may mga tao sa likod yan na talagang legit na mga tao. Na kapag kaya mga yan nagtawag, talagang maraming pupunta. Nakita mo ba yung sa Luneta nila nun? Ang nangyayari ngayon, baka sinasabi nila dito kay Marcos na, "Uy, psst, boss, uh, pa-impeach natin yan." Kasi nakarating sa kanya yung balita eh. O, pa-impeach natin yan kasi baka mamaya tinatrabaho ka niyan, hindi mo pa alam. Pag ikaw ang naunang na-impeach, P B B M, siya ang papalit sa'yo. Yun ang, baka yun ang sinasabi nito. Siyempre ito ha talaga, oo nga no. Oo nga, delikado, masyadong popular yung Vice President. Actually, mas popular pa sa akin. So, malaking possibility yan. Kaibigan pa naman ni Gloria yan. Ganyan-ganyan ang ginawa ni Gloria kay Erap eh. O, so wag tayo magtitiwala dyan kay Gloria. Alam niyan yung recipe sa impeachment eh. O, hindi ba? So, malamang may mga bumubulong-bulong dyan kay P B B M na ganun. Pero kung ako naman, sasabihin ko, kung ako si P B B M, sasabihin ko, alam mo, tanga ka. Bakit naman niya aagawin sa akin yung pagka-presidente? Unang-una sa lahat, ayaw nga niyan maging presidente. Ayaw nga rin niyan mag-vice president eh. Tatakbo nga ng mayor yan eh. Kahit nga antindi nung tawag nung tao sa kanya para tumakbo, hindi nga siya tumakbo eh. Anong pumasok sa isip niya na tatakbo siya na V P ko only to take the presidency away from me? In the first place, kung nag-decide siya na tumakbo ng presidente, baka nga nag-vice president ako eh. Kasi kung talagang buo ang loob niya na tumakbo ng presidente, hindi hindi ako mananalo sa kanila, di wala ako sa posisyon. O hindi ba? Alam mo yun, sobrang engot ng mga bumubulong dito na threat ang mga Duterte sa kanya dahil baka agawin yung napakatagal na panahon na pinagplanuhan nila. Well, in fact, wala naman talagang interest si Inday Sara dyan sa posisyon na yan.